Welcome po muli sa channel natin mga kasolar. Bali ang video natin ngayon ay may kinalaman sa solar panel. Bali magbibigay lamang tayo ng kaunting idea para maiwasan natin na mapeke kung sakali man na nagpaplano na tayo na bumili ng solar panel. Dahil maraming naglipa na ngayon na murang solar panel, lalo na yung mga nabibili sa bangketa tulad sa Quiapo, sa Raon. Mga German cell daw na mas mababa ang presyo kumpara sa normal na presyohan ng mga solar panel. At alam naman natin na sikat na sikat ang Raon pagdating sa bilihan ng mga electronic component. Pero hindi lahat ng mabibili doon ay quality talaga. At ang iba ay mga peke pa nga. Hindi po sa sinisiraan ko naman yung mga tindahan doon o yung mga nagbebenta. Pero alam naman natin at hindi natin maikaila na talagang talamak ang bentahan ng mga fake items doon. Kaya kung gusto mo pa rin na makipagsapalaran, ay mas mabuti na mayroon kang idea para malaman mo ang fake at original na solar panel. Sa gayon ay maiiwasan mo na mapeke. Paano nga ba natin malalaman kung peke o hindi ang isang solar panel? At sa video na ito ay aalamin natin ang iba't ibang paraan para malaman natin kung peke o hindi ang solar panel na bibili natin. So bali ang unang paraan ay kailangan natin gumamit ng clamp meter. Kailangan nating magdala ng clamp meter para matesting natin ang solar panel kung bibili tayo. At sa pagtetest ng solar panel ay kailangan nating i-short circuit yung dalawang wire sa likod nito, yung positive at negative. At pagkatapos ay iset natin ang ating clamp meter sa D C current. At bago natin sukatin ang reading nito sa ating clamp meter, ay siguraduhin natin na direktang natatamaan ng araw ang ating solar panel upang maging accurate ang reading nito. Pwede nating bagu-baguhin ang angle nito depende sa sinag ng araw at tingnan natin kung ano yung pinakamataas na reading ng current na makukuha natin. Sa kasamaang palad ay pang A C lamang itong aking clamp meter kaya hindi ko maiipakita yung reading nito dahil walang kakayahan ng A C clamp meter na sukatin ang direct current. Pero kung gusto nyong bumili ng sariling clamp meter ay itong brand na ito ang mairekomenda ko sa inyo. Medyo desente na rin ito at affordable ang presyo. At kung wala tayong clamp meter ay pwede rin tayong gumamit ng multitester katulad nito. Kailangan na ito ay may common port at port para sa current measurement.
Ang kulay itim na test probe ang para sa common port at yung kulay pula ay yung port para doon sa current measurement. Pagkatapos ay iset natin ang tester para sa D C current measurement. At ngayon ay pwede na nating i-connect sa wire ng ating solar panel. Sa punto na ito, habang ginagawa ko ang video ay hindi pa masyadong matindi ang sikat ng araw, kaya mababa pa lang ang nasusukat na current. Pero paano naman kung wala tayong clamp meter o multitester dahil medyo kapos sa budget? Meron pa namang ibang paraan para malaman natin kung peke o hindi ang isang solar panel. At sa pagkakataong ito ay titingnan natin yung physical appearance ng mga solar cell sa loob ng salamin ng ating solar panel. At ang una nating dapat tingnan ay ang kulay ng mga solar cell nito, kung pare-pareho ba o hindi. At dito ay mahahalata natin kung hindi pare-pareho ang kulay ng mga solar cell na ginamit dito. Dahil medyo iba yung kulay ng printed tarpaulin kaysa sa totoong solar cell. At kung ginamitan ito ng printed tarpaulin, ibig sabihin niya ay peke ito. Hindi ito magge-generate ng kuryente. Kaya mababa yung makukuha o mahaharvest ng ating solar panel. At hindi ito magbibigay ng totoong rating base sa sticker na nakadikit sa likod ng solar panel. At pwede rin nating tingnan mabuti ang bus bar connection ng mga solar cell. Mahahalata mo talaga na nakaumbok ang mga totoong koneksyon kumpara sa mga printed o mga ginamitan ng tarpaulin. At ang isa pang paraan o ang pinakasimple sa lahat ay pwede tayong gumamit ng flashlight. Pwede natin itong itutok sa ilalim ng ating solar panel. Itutok natin ang liwanag ng ating flashlight doon mismo sa solar cell. At kapag tumagos ang liwanag nito, ibig sabihin ay peke nga ang nabili natin na solar panel. At kung hindi tumatagos ang liwanag, ibig sabihin ay original naman ang nabili nating solar panel. Kailangan nating isa-isahin ang mga solar cell para makasigurado tayo na walang peke sa mga ito. May mga nagbebenta na tinetesting lamang ito sa pamamagitan ng pagkukunek ng D C bulb o yung twelve volts na ilaw. Pero hindi mo naman talaga masusukat yung totoong wattage ng solar panel sa ganitong paraan. At natural na iilaw ang bumbilya dahil may voltahe nga na lumalabas sa solar panel. Pero hindi mo naman masusukat ang totoong wattage ng solar panel sa ganitong paraan lamang. So ito yung mga ilang tips natin kung talagang gusto nyo makipagsapalaran na bumili ng solar panel sa mga bangketa. At ang advice ko nga ay bumili lamang sa mga trusted na seller o tindahan para maiwasan na mapeke tayo.